Kung handa ka na, kailangan mong gumawa ng SpongeBob pancake. Kung sino ang makakagawa ng mas mahusay ay makakakuha ng premyo. Pero huwag kalimutan ang oras. Matatapos ko ito ng sobrang bilis. Tingnan natin. Um, paano ko ito bubuksan? Ngayon iguguhit ko ang mata. Ang katawan? Kulayan! At tapos na! Wow! Ang galing niya! Kailangang baligtarin pa ito. Ang ganda ng kinalabasan. Ako'y professional. Ano pang hinihintay mo? Ay, nakatingin lang ako kay Nancy at nakalimutan lahat. Ang dami ng oras ang lumipas at di pa ako nagsisimula. Kailangan ko ng itim na masa agad-agad. Kailangan kong magmadali. Kung hindi ay mauubusan ako ng oras. Kaunti pa.
Sa tingin ko, nagawa ko yon.
Perpekto! Ngayon tingnan natin kung paano ito lumabas. Tapos na ang oras. Tingnan natin ang nagawa mo.
Pumihit ako. Sa tingin ko, ayos naman ang ginawa ko.
Kaya ano ang meron ka dyan? Anong kakaibang SpongeBob? Medyo palpak ang kinalabasan. Ikaw naman, ang ganda ng pancake. Yan ang kailangan mo. Binabati kita, iyo ang premyo.
Ang astig! Panahon na para maligo. Magdadagdag ako ng mas maraming bula. Nakakarinig ito ng mga tunog at esponga.
Ang pagligo ay masaya sa ganitong